O, pinupormahan na yung hagdanan. Yan, pinupormahan na. Tingnan natin. Ito kasi nagpakabari na lang lahat yan, pero merong epoxy yan. Concrete epoxy. Tapos nag-additional ng stair beam. Sobrang lapad na kasi naka-winder ito, dapat masakop lahat. Ang lapad na, 70 na yung lalim niyan. Tapos ito na yung may pormang hagdanan. Ayan, nakaporma na siya. Tapos yung ibabaw, kasi walang ang abang to dahil revise lang ito. Inikot lang yung hagdanan. Nakabari na yan. Medyo masikip eh. Okay, yun, oh, nakabari na. MJ, also kunti MJ. Tapos may concrete epoxy yan. Top and bottom.
Oops, ay, sobrang.
Naka-concrete epoxy. Ngayon titingnan natin yung concrete epoxy na ginamit. Pati itong approach, ganon din to. Naka-concrete epoxy ito. Yan o. May epoxy yan. Marumi pa lang kasi hindi pa napormahan eh. Nilinisan pa lang. Punta natin yung concrete epoxy na ginamit. Asan yung epoxy dong? Yung epoxy. Baka matapon-tapon yan sa box dong. Nilagay mo sa box. Yung ginamit doon, ha?
Nandun lang para sa may ilalim ng hagdan.
Ilalim. Ayan, ito yung concrete epoxy na ginamit. E and B ito. A at saka B. Magkapares. Sobrang tigas yan. Ito ay na-order pa lang sa ano, na-order sa North Caloocan. Ayan o. Wala yan, hindi yan nabibili sa hardware. Nabibili yan doon mismo sa kanilang ano, kanilang bodega, warehouse. Ngayon ay Laguna itong project. Pinalalamove galing sa kanila. Tapos ang binayad sa Lalamove ay 314 hanggang Biñan, Laguna mula North Caloocan para may magamit lang kasi iba yung nabibili lang sa hardware, medyo mahinang uri yon. Kita mo yung labas niya. Yan ang taas ng beam para lang mapatibay kasi na-revise kasi yan. Ni-revise tapos iniba pa yung itsura ng hagdanan.
Kaya walang abang. Ang original sa plano nito, tubular. Biglang naging buhos, naging reinforced concrete na siya. Kaya maraming salamat.